Good afternoon guys! Uh, welcome sa tindahan ni Ening. Nandito na naman tayo ngayong hapon guys para mag-update sa inyo at gusto ko guys i-update sa inyo ang laman ng aking tindahan ngayon kasi marami na talaga ang kulang. Mag-update lang ako guys ng kaunting uh, mga paninda ko ngayong araw at eto na guys. Dito tayo mag-umpisa guys sa aking mga condiments. Ayan. Wala na tayong crispy fry na pang isang kilo at ang ating pang one half kilo is isa na lang. At ayan yung ating garlic, dalawa. Siguro uh, mag-order ako ngayon sa Ayos Lang Store sa Ibajay Aklan. At dito sa ating mga sinigang, kompleto pa naman guys. At sa ating mga Knorr cubes, medyo uh, kaunti na lang din. Ayan, sa ating bitchin, Ajinomo, uh, Ajinomoto, uh, Magic Sarap at sinigang mix, meron pa naman guys. At dito sa baba, ayan, yung ating Dove ay nabilhan na kahapon lang yan dumating. Pero nabawasan na kasi dalawa lang naman yan guys. Hindi naman ako bumibili ng marami niyan kasi nga hindi naman siya masyadong mabili. At dito sa ating mga sabon na maliliit guys, di ba? Wala na tayong Safeguard na maliit, yung tig twenty-four, wala na. Yung ating keratin, kaunti na lang din. Sa ating cream silk is marami pa. Sa Vitaca Keratin, meron pa, marami pa guys. Dove at saka cream silk. Uh, daily treatment, marami-rami pa naman. At dito sa ating mga sabon, Uh, medyo okay pa naman guys ang status nito kasi puno pa. Ayan. Sa ating shampoo na Palmolive, uh, ayan ang marami ng kulang guys. So, kaunti na lang yung ating mga napilas-pilas na mga uh, Palmolive. Pero dito sa may Sunsilk ay marami pa. At dyan sa mga clear, puno pa guys. Yung ating Breeze ay meron na rin kulang. Sa wings, uh, okay pa naman guys. Marami tayong stock ng wings. At dito sa mga surf, marami tayong stock ng surf guys kasi may ahente tayo niyan every Friday. Dumadating yan, nagde-deliver. Dito sa ating surf din na bar, puno pa. Ang wala sa atin guys is ang Champion. Ayan, sa ating Ariel. Marami-rami pa naman guys ang ating Ariel. Ayan o, puno pa ang ating lagayan. Champion at saka Speed ang wala na sa atin ngayon. At sa ating Zonrox guys, ayan na lang. <laughs> Dadalawa na lang yung maliit. Wala na akong take two fifty grams.
Yan na lang ang sa malalaki. Diba guys, ang dami ng bawas sa ating tindahan ngayon. At dito tayo sa mga ketchup natin. Uh, meron pa naman guys sa ating cup noodles. Ayan, marami na bawas sa ating cup noodles kasi 'di ba may bumili dito sa atin kanina na ipangtitinda daw niya. At yan pa ang kanyang plastic guys. Ayan, hindi pa nakuha. Diyan pa pati yung kanyang listahan. Ayan. At dito sa ating mga gatas guys, kompleto tayo ngayon. Marami-rami tayong gatas ngayon. Ayan, kasi kadi-deliver lang ng Alaska noong isang araw. Ayan. Sa mga magtatanong guys kung bakit naka-plastic yung iba ng aking mga gatas na nasa lata, share ko lang sa inyo guys na ito, nilalagyan ko siya ng plastic sa uh, ibabaw, pero yung sa ilalim hindi. Kasi ito, uh, para iwas kalawang guys. Yan yung, yan yung technique ko kasi dati palagi na lang akong ano, uh, nag-aabono kasi nga yung yung mga ganito kasing paninda is hindi siya fast moving. So, uh, medyo matagal mabili. So, kinakalawang yung ibabaw. Diba guys? Ewan ko kung naka-experience kayo, kayo niyan. Kasi diba ma maalikabukan siya. Kung hindi mo siya masunod na punasan araw-araw, nagkakaano yan siya guys. Sa gaya nito, o, tingnan nyo. Ayan, o, yan ang problema nito. Kasi ito hindi ko nalagyan ng plastic. Nakalimutan ko guys. Ito yung problema nito. Kahit hindi siya expired, siyempre hindi yan bibilhin ng customer kasi akala nila uh, matagal na kasi nga may kalawang. Kaya ito na lang, ito na lang yung naisip ko na technique na lagyan ko ng plastic yung ibabaw niya para hindi maalikabukan. Pero yung sa ilalim naman, okay lang naman siya guys kasi 'di ba nakapatong naman yung nasa ibabaw, hindi na siya mapasukan ng alikabok. O, diba guys, may brilliant idea tayo para sa ating mga uh, slow moving na mga dilata. Ayan. At dito sa ating mga uh, tuna, kaunti na lang oh. Nag-iisa na lang yung aking meatloaf. At yung deliver niyan is, at dito tayo guys sa ating mga dilata, balik tayo. At may bumili lang ito. Nag-iisa na lang itong ating meatloaf. Pero next week pa ang dating niyan guys, Miyerkules. Uh, meron pa tayong meatloaf, dalawa, at uh, tocino na anim. Ay, ano, uh, bali eight pa na uh, Argentina tocino, meatloaf. Tapos sa ating Lucky seven, tatlo na lang din. Tatlong family sardines at apat na family sardines na red. Dito naman sa iba pa, marami pa tayong stocks guys. Ayan.
Okay, okay pa naman. Pero dito sa baba, uh, yung ating Coco Mama, meron pa mga toyo, malaking sardinas. Um, sa ating tuna na maliit, isa na lang guys. At meron pa tayong tatlo na malalaki, mga century tuna. Sa ating mga meatloaf na maliit is tatlo na lang din. At yung ating Lucky seven na maliit is apat. Makahabol pa yan guys sa Miyerkules. At dito naman sa ating noodles. Since na may bumili dito kanina sa atin, ayan na ang status ng ating lagayan. Yung ating spicy na pancit canton is lima na lang. Sa ating beef, kaunti na lang sa ating honey. Ayan guys, blanco na yung ating mga lalagyan. Marami na ang kulang sa ating mga uh, noodles. Dahil may namili dito kanina. So yan ang kailangan nating dagdagan na naman ulit guys. At dito sa ating mga palaman, marami tayong mga palaman guys na stocks. Mga three in one, marami. Kasi hindi mabili dito sa akin ang mga three in one. Sa mga juice natin guys, meron pa naman. Yung mga hindi fast moving, hindi ako bumibili ng marami. Ayan guys, sa ating Nescafe sticks, uh, Nescafe stick ay kaunti na lang. Yung ating, basta kailangan mag-order na ako niyan mamaya sa Ayos Lang Mini Mart. Ayan, ang mga three in one natin guys. Ay, oo, three in one na kape. Ayan, sa ating mga iba pa mga gatas. Kaunti lang yung binibili ko pag hindi masyadong mabili. Pero sa Birch Tree, talagang dinamihan ko guys kasi mabili yan siya dito sa akin. Ayan ang status ng ating mga kape-kape dyan. At dito naman, sa ating mga palaman na malalaki, mayroon tayo ditong dinidisplay guys kasi dito palagi ang mga tao. Dito sa banda rito. Ayan yung ating estante dito sa unahan ng ating lamesa. Wala naman tayong counter area kasi wala akong lagayan ng pera guys. Tupperware lang. <laughs> Ayan lang ang aking lagayan ng aking pera. Ayan, marami tayong biscuit ngayon. Puno ang ating lalagyan ng biscuit. May mga juices tayo. At dyan yung ating hopya. At dito sa ating mga uh, chichirya, yan yung loaded. Marami pa tayong loaded. At yung tinapay na na-vlog ko na nagaling sa Aklan ay ayan na lang ang natira guys. Mabili pala kahit mahal. Ayan, dito sa ating mga chichirya section. Marami na rin guys ang kulang. Marami-rami na rin din ang kulang. Ayan pa oh. Di pa nakuha yung binili. Ayan oh. Kaunti na lang yung ating chichirya. At mag-order, mag-order na lang tayo ulit guys. Oo, online para di na tayo mahirapan. Maganda naman eh, okay naman. Ayan oh, sa ating mga Nova.
Marami pa naman tayong Nova. Yan. Okay pa naman guys ang ating mga chichirya section. Ang dami nating uling guys. Meron pa yan doon sa kusina. Alam mo ba, alam nyo ba guys na ang nabili sa akin ay yung isang sako, hindi yung nirepack. Binili na yung isang sako ko, ano, uh, binenta ko siya ng two hundred fifty. So may thirty pesos tayo sa isang sako. At, at punta tayo dito guys sa kabila. Ito sa aking kabilang store. Pero karugtong lang naman. Yan yung ating mga palaman na meron din doon sa kabila para nakikita ng mga tao pag pumapasok sila. Yan yung ating mga suka. Marami na rin kulang dyan. Sa toyo, yung Silver Swan ko na one hundred milliliters. Uh, wala na rin. Yan pa ang ating chicken asal. Dito tayo sa ating bihon. Natin bumili ng bihon, di ba? Mabilis lang maubos. Yun, oh. Sa ating mga surf powder, marami tayong stocks guys. Ayan, yung mga Sunsilk, marami tayong stocks ng sabon. Ayan yung ating wawang, kaunti na lang. Ilang box na lang ba yan? Tatlo. May bawas na din yung isa. Sa ating pang pangboga, yung acetone, marami tayong acetone guys. At ito lang guys ang status ng ating tindahan ngayon dito sa tindahan ni Ening. Ayan oh, maraming kulang. Wala akong mga Efficascent oil. Diba ang daming blanco na ngayon ng ating mga paninda dito sa kabila. Yan ang ating mga candies. Dito yan nakalagay yung ating mga candies guys. Ayan. At meron pa tayong saging. <laughs> At ito yung ating mga candies dito sa kabila ng ating tindahan. At meron din tayo ditong mga candies na nakalagay sa aking ano, stante. May mga biscuit din dito. Ayan. May mga pilos tayo dito. May mga chichirya pa rin na nakasabit yan guys sa ano, sa ibabaw. Against the light tayo. Yan o, may meron, meron tayong mga Sanrio dyan. Hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo ngayong hapon. Gusto ko lang makita ninyo ang, ang sitwasyon ng aking tindahan ngayon na hindi pa ako nakasuka at saka mga popcorn, yung aking mga uh, kanton. Ayan, wala na rin akong payong, nag-iisa na lang guys yung ating itlog, mga mantika na naripak. Nag-iisa na lang yung aking payong na folding. Ayan. At hanggang dito na lang guys ang aking update sa inyo sa status ng aking tindahan ngayong araw. At tayo ay mag-order na ngayon para sa Lunes ay meron tayong uh, delivery ng mga iba't ibang grocery kasi sa ayos lang na, na grocery guys is pwede ka mag-order doon ng ibang, iba't ibang klase ng mga paninda kasi hindi sila exclusive sa kung ano man na mga product. Uh, grocery store yun na malaki guys. At sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, sa mga silent viewers guys, maraming salamat sa palagi ninyong pag-support sa aking mga video, sa panunood ng aking mga video guys. At sana patuloy pa rin kayong magsuporta sa aking YouTube channel, Tindahan ni Ening. Uh, bye-bye guys! God bless us all sa inyo at mag-ingat palagi, huwag makalimot magdasal araw-araw. Bye-bye!